Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa maniwala ho kayo at hindi. Narito na naman tayo sa isang episode ng paborito ninyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla. Siyempre, kasama pa rin natin ang abogado ng bayan, ang Abogado de Campanilla, ang hindi masamahan ngayong gabi ni <laughs> Mare Yao at ni Attorney Gabby Concepcion, si Attorney Danicon.
<laughs> Maraming maraming salamat, Bibet. Ano to, parang maiden appearance <laughs> ni Bibet uh, sa ating programa. Uh, mabuting mabuti naman at nandito ka. Eh kung hindi, mag-iisa akong a-appear sa ating mga kababayan ngayong gabi. Eh namamaalam na rin po <laughs> yung boses ko. Eh mahirap na ako lang. Kaya maraming salamat at sinamahan mo ako dito sa ating palatuntunan. Sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating programa, magandang gabi po sa inyong lahat.
Ang kasi ho, um, kaya ho namamaos ang boses ng ating Abogado de Campanilla dahil uh, hinarana ho niya ng hinarana buong gabi yung kanyang misis na si Attorney Gabby Con, kaya naubusan ho ng boses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So si Attorney uh, Danny Concepcion, Danny, Attorney Danicon, abogado ng Abogado de Campanilla, ako po si Bibeth Orteza, Sawsawera Campanilla.
<laughs>
Sawsaw lang eh.
Saw, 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 saw lang. <laughs> Opo, nako, eh, nangarana sa saliw ng minus one. <laughs>
Diba? Pero actually, ang hindi alam ng mga tao sa'yo, hindi ka lang dapat ano eh, Abogado de Campanilla. Napakasarap mong magluto. Dapat kusinero de Campanilla ka rin.
Pwede rin, pwede rin. Pero iba ako magluto kasi, Bibet eh. Ako kasi parang puro tansyahan. Tansyahan, oo.
Eh, gano'n naman talaga.
Walang sukat-sukat, basta tansyahan.
Kaya, oo.
Mm-hmm.
Nanay ko rin nung araw, ganun magluto.
Mm-hmm.
Wala siya ng mga one half teaspoon, ganito.
Wala.
Talagang ano.
Pag sinabi ko na, sinabi, ma, nagta, may pinagtanungan kami nung araw na kusinero. O, lagyan mo ng suka, ganito. Gaano ho kadaming suka? Aba, eh, bahala ka na. Eh, kung tatansyahin mo yun, eh, kung gaano kadami yung niluluto mo, eh, kung isang katalyasi yan, eh, di mas madami yung lalagay mo.
Yeah.
Kasi hindi naman sila nagtitimbang-timbang.
O, hindi nga.
Hindi sila nagsusukat-sukat.
Oo, ang nanay ko nung araw, ganito, magtimbang ng asin.
Ayan. Asin versus paminta, ganyan. Ganun sila magluto.
Ah.
At parang ganun din naman ang abogado.
Ah, yes. Ah.
Sa pagluluto, nag, sa pag-aabogado, nagtitimbang din. Sino ang may kasalanan?
Eh, oo.
Tama ba itong ebidensya? Ganun, di ba, cooking?
Pati sa ano, pati sa pagmamahal. Puro timbang-timbang din yan.
Hoy,
Dapat balansyado yan.
excuse me po. May asawa po ako. May asawa din kayo. Huwag po tayong magligawan.
<laughs> Oo nga.
Hindi, kaibigan ko po ito ha, kaya nahaharot ko.
Mm. <laughs> Mm.
Ngayon, dito sa ating programa ha, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ang mga batas na may kinalaman sa mga personal nating buhay, sa ating mga relasyon. Dahil sa panahong ito, importante na may alam ka sa batas.
Mm-hmm.
Kung wala kang alam sa batas, ang mangyayari sa'yo, butas.
<laughs> Butas dahil sa batas.
Makisali po kayo sa aming usapan.
Ayan.
Yun, parang ganun.
Mm-mm.
Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungan legal at usaping batas. Tumawag lang po sa mga numero na nakikita sa ating screen.
Sa mga Globe users, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At sa mga smart users naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
O di kaya, mag-iwan kayo ng mga mensahe sa Facebook page ng T V U P. Ngayon, sakaling hindi masagot or maubusan kami ng oras dito para sagutin ang inyong mga katanungan, huwag po kayong mag-alala at iniipon po ng masipag naming staff ang mga katanungan na yan para isali sa mga darating pang episode.
Episodes. Opo.
Okay.
Ah, di tayo eh sumagot na.
Okay, so first question.
Mm-mm.
Mula sa lupain ng mga Mekeni, si Ken, forty-nine years old.
Mm-hmm.
Good evening, attorney. Paano po, paano po kung may imbitasyon po ang barangay sa amin, tapos pumunta po kami and yung complainant po namin ang hindi sumagot. sumagot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pagkatapos po, bumalik siya sa barangay. Ang rason niya po kung bakit daw hindi siya nakapunta is di daw niya narinig yung call o nabasa yung text ng barangay sa kanya. Then, bigla na lang po kaming nakatanggap ng summons. Pwede bang magbigay ng summons ang barangay kung complainant na po mismo ang hindi sumipot sa invitation niya sa barangay?
Mm-hmm. Yan po kasing summons, kung yan ay ating uh, tatagalugin, pwede po nating isali niya na isang patawag. Okay, pinapatawag kayo ng barangay para kayo ay sumipot at nang mapag-usapan ang complaint na isinampa laban sa inyo ng inyong kaibigan. O hindi naman niya sinabing kaibigan, ano? Uh, nung nagrereklamo, isinampa nung nagrereklamo. Uh, nung una po kayong ipinatawag, hindi po nakasipot yung nagrereklamo. Pero base rin sa inyong text message, nung umalis na kayo, siguro nung sumunod na araw, ay dumating naman yung uh, nagko-complain, yung nagrereklamo at nagpaliwanag kung bakit hindi siya nakasipot nung araw na pinatawag kayo at sila para magharap. Eh, hindi naman po dinidismiss agad ang uh, isinampang reklamo dahil sa hindi pagsipot nung nagko-complain sa unang pagkakataon. Siyempre po kung ma, ma, mayroon namang dahilan uh, yung uh, hindi pagsipot, bibigyan pa po ng isa pang pagkakataon. Kaya po kayo nakatanggap ng panibagong summons. So pinatatawag na naman po kayo sa pangalawang pagkakataon upang magharap kayo nung nagrereklamo at nang mapag-usapan ang pinag-aawayan ninyo.
So, uh, attorney, yung pangalawang summon na yon, hindi naman nangangahulugan na yung complainant na ang kinakatigan ng barangay.
Yes. Kasi kung kayo naman po ang hindi nakasipot, hindi naman kayo agad-agad uh, idedeklaran kayo may kasalanan. Bibigyan din kayo ng pagkakataon para muling humarap o makaharap sa lupon. Hindi po kayo automatic na masasabihin kayo ang may kasalanan.
Mm.
Ah, ganun din yung complainant. Hindi siya nakasipot, hindi naman automatic na i-dismiss naman yung kanyang reklamo. Bibigyan po kayong pareho ng pangalawang pagkakataon.
Attorney, ah, uh, ito bang mga pagdulog uh, sa barangay, on the whole, marami namang natutuwa na sa barangay level pa lang naaayos ang mga sitwasyon.
Yes, sa totoo lang, napakarami pong mga hidwaan ng mga magkakapitbahay o ng mga magkakapitbahay, ang magkakaibigan, ang hindi na po uh, hindi na ito lumalawig, no?
Mm-hmm.
Hindi na ito nagpo-proceed para maging kasong isasampa sa husgado. Sapagkat doon pa lang sa barangay, kapag ka po nagkapaliwanagan na sila, nagkaintindihan na sila, nare-realize nila na kadalasan hindi lang sila nagkaka hindi lang sila nagkakaroon ng communication.
Intindihan. Mm.
Okay, wala lang silang communication, kaya sila nagkaroon ng hidwaan. O, kaya naman, madali namang solusyonan kung ano yung kanilang pinag-aawayan ay na nakakanapan naman ng lunas ng mga nasa barangay. Kaya marami pong kaso ang hindi na isas, hindi na sumasampa sa husgado at natatapos na doon pa lang sa barangay.
Eh di hindi, di hindi kumikita ang mga abogado.
Ay hindi oh, hindi kami kumikita dyan. Kasi uh, kadalasan ay hindi inaalaw na magkaroon ng abogado doon sa mga pagdinig na ito dahil daw po pagka may abogado doon, eh lalo pong hindi nagkakasundo.
<laughs> Yun po ang aming lawyer's joke for tonight. Uh, sandali, bago ako mapunta dun sa lawyer's joke na yan. Ano-ano po ang kaibahan ng pagdulog sa barangay at ng small claims court?
Mm-hmm. Doon po sa barangay, wala pa pong kasong nakasampa sa husgado. Pero doon po sa small claims uh, court, husgado po yon.
Aha.
Pero hindi naman po rin tatanggapin ng small claims court ang kaso kung hindi po dumaan sa barangay. So kaya dadaan din sila sa barangay.
Ah, okay. Salamat sa paglilinaw.
Mm.
Nabanggit ko saglit yung lawyer's joke.
Mm-hmm.
Alam nyo, um, nung nasira po yung aming microphone at ang aming ang ating magiting na Abogado de Campanilla ay nagparinig ng ilang gabi kung pwede raw magdonasyon kayo ng uh,
Mm-hmm. Baka pwedeng may mag- magandang loob.
o meron ngang nagmagandang loob, as you very well know, at nagkaroon kami ng gumaganang mga mikropono.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In the same breath, nakikiusap po ako. Baka naman meron kayong talagang mga lawyer's joke na bagay sa Pilipinas para magamit namin dito.
<laughs> Ipakitext.
Paki-text na rin sa amin. Kasi ang problema, karamihan ng mga jokes na natatanggap namin, uh, na pinapadala rin sa amin, American eh.
Ah, American ang setting niya eh.
Oo, iba yung sistema.
Tsaka iba yung nakakatawa sa kanila. Iba yung nakakatawa sa atin.
Yes, that's true. Mm-hmm.
Mm.
Kaya mag-ambag na rin po kayo ng lawyer's joke namin dito.
Mm-hmm. In short, pwede po kayo magpadala ng lawyer jokes.
Yes.
Okay.
Hindi lang po kaso.
Ah, hindi lang kaso.
Mm-hmm. Ngayon,
Baka may, baka matawa kami.
Attorney, bago tayo pumunta sa next question, may tanong ako sa iyo.
Mm.
Ah, dahil ito na ngayon lumabas sa balita, no?
Mm. Mm.
Um, meron bang karapatan ang ating Korte Suprema na pagsabihan ang ating Senado, ituloy ninyo ang impeachment uh, hearing?
Mm-hmm.
Kasi may, uh, may abogado yata na dumulog sa Korte Suprema at sinabi na
Mm-hmm.
Mm-hmm.
i- ituloy ang impeachment. Pero bang, pwede bang gawin ng Supreme Court?
Mm-hmm. Okay, ganito ang gagawin natin, ano ha? Kasi po baka itong kasong ito ay sub judice, no ha?
Mm-hmm.
So hindi po yung kaso na yon ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin, halimbawa, okay, merong merong uh, probisyon sa saligang batas na nakalagay na ang dapat gaganap ay ang Senado, Kongreso, o ang Presidente ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Pwede po bang pumunta ang isang mamamayan, magsampa ng kaso sa Korte Suprema upang utusan ang Presidente o ang Senado o ang Kongreso na gawin nila yung dapat ay gagawin nila sangayon sa saligang batas?
Mm-hmm.
Kaming mga abogado po, nung nag-aaral, maliwanag ang itinuturo sa amin. Tatlo po itong branches ng ating pamahalaan.
Mm-hmm.
Sila po ay independent of each other. Executive, kinakatawan niya ng presidente. Ang uh, Kongreso, legislative, kinakatawan po yan ng Kongreso. At ang judicial, kinakatawan, kinakatawan po yan ng Supreme Court. Ay hindi po nila pwedeng utusan ng isa't isa.
Aha.
Opo. So yung uh, halimbawa yung Supreme Court, pwede ba niyang utusan yung presidente na gawin mo itong uh, uh, itinatadhana ng saligang batas? Okay, merong, meron kang dapat gawin doon ay hindi mo ginagawa, uutusan ka. Kung hindi sundin ng presidente, anong gagawin ng Korte Suprema? Diba? Eh, yung mga law enforcers under sa chief executive yung police, under sa...
Mm-hmm.
O sino ngayon ang magpapatupad doon? Kaya po, bago magdesisyon ang Korte Suprema, tinitignan muna ng Korte Suprema kung ito bang desisyon na to ay discretionary on the part of the President. Ano? Ito ba ay kanyang discretion? Kapag discretion ng presidente yan, hindi pwedeng utusan ng ng uh, uh, husgado ang presidente na gawin niya. Ganon din ang mga senador o mga kongres, ang, ang kongreso. Hindi pwedeng utusan ng ng uh, Korte Suprema kung Yung pag-exercise o yung paggawa doon sa tinatadhana ng saligang batas ay nasa nasa diskresyon ng Kongreso. Hindi po nila pwedeng utusan yun. So, uh, kaya separation of powers ang aming kasagutan doon. Dahil may separation of powers, eh hindi pwedeng utusan ng ng uh, Supreme Court ang ang Kongreso o ang Senado. Kaya lang, nagbago po kasi ang ating saligang batas uh, noong nineteen eighty-seven. Meron silang tinetest. Meron kasing nakalagay doon sa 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 Constitution na kapag may abuse of discretion ay pwedeng pwedeng sansalain ng Korte Suprema. At itinetest ngayon nila siguro kung uh, ito bang mga nangyayari ay abuse of discretion. Yeah. Na pwedeng sansalain ng Korte Suprema at pwedeng utusan. Ngayon, dahil ito'y nakasampa yung kaso, antayin po natin kung ano ang magiging desisyon ng Korte Suprema.
Maraming salamat sa paglilinaw mo, uh, Danicon. Alam nyo kasi, una kong ambisyon maging abogado, kaya mahilig ako talagang sumawsaw sa mga ganyan-ganyan mga uh, klaseng tanong.
Mm-hmm.
Ang kaso lang, akala ko pagka nag-graduate ka sa U P, sa undergrad, diretso ko na sa ano, meron palang ano, law aptitude exam. Kaya hindi na ako naging abogado at nag, nag ano na lang ako, nagpa, okay na sa akin na maging sex symbol.
Mm-hmm.
Um, meron tayong ano, at parang akala mo nagjo-joke ako.
<laughs> Hindi, okay yun. Kaya nga sabi ko, oh, good.
Ah,
<laughs>
<laughs> seriously now, meron po tayong caller ngayon. Ah, uh, siya ay twenty-four years old, nakatira sa Quezon City, si Cha. Cha, hello?
Hello po, naririnig niyo po ba ako?
Oo.
Okay. Hello po, attorney. Isa po akong fresh graduate at nagbabalak po akong maging isang freelance production assistant sa isang teleserye. Ngayon po, isa po sa kanilang requirements ay kumuha daw po ako ng resibo sa B I R. Medyo bago po ito sa akin kasi nga nasanay po ako sa mga racket na pay after, nung binibigay lang po agad-agad yung cash habang nag-aaral po ako. Ang tanong ko po, may penalty po ba kung hindi agad ako nakapag-register sa B I R? At kapag hindi po ako nagparesibo, maituturing po bang tax evasion yon?
Mm-hmm. Uh, well, sa ngayon, dahil wala ka pa namang wala ka pa namang project dito sa ah, bagong kumpanya na nagpapagawa sa iyo bilang production assistant, eh di ngayon ka palang kukuha ng uh, o magrerehistro sa B I R para makakuha ka ng resibo. So, yan ang simula ng iyong pagrerehistro. So, sa aking palagay, wala ka namang, wala ka namang penalty kung uh, ikaw ay mag-a-apply at i-issuehan ng resibo. Ngayon, tama ba yung ginagawa nung, nung uh, kumpanya na magbibigay sa iyo ng project na pinaparehistro ka? Tama yun kasi itinuturing ka nila hindi empleyado. Itinuturing ka nila na isang uh, freelance contractor. Ano? So sa madalit sabi, hindi ka nila empleyado, ni-engage lang nila yung services mo for particular projects. So ang, ang category mo ay self-employed. Ikaw, sarili mo, uh, kontratista ka. Kaya kinakailangan mong magbigay sa kanila ng resibo para magamit naman nila yung ibinayad nila sa iyo bilang cost ng kanilang uh, operation. Maibabawas naman nila yon pag sila naman ang magbabayad ng tax. Kung hindi gagawin ito, tax evasion ba ito? Yes, tax evasion yan. Dahil dapat ay magbabayad ka ng tax, pero kung hindi ka magre-rehistro, hindi ka makakapagbayad ng tax, hindi makakapag-deduct uh, yung uh, kumpanya mula sa uh, kita mo ng, uh, ng withholding tax, magiging tax evasion yan at may parusa yan. May kulong yan.
Ayan. Cha, gets mo?
Hmm. Opo, gets ko na po. Salamat po.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Salamat din sa iyong pagtawag, ah, ah, Cha. At ngayon, ah, ito naman ang ating next question. No? Ba? Galing sa Baguio.
Mm-hmm.
Okay? twenty-nine years old. Attorney, kapag may administrative case ba, neglect of duty po ba yon? Posible po bang ma-red tag? Ay, sorry po, lumalabas ang pag-aaktivista ko. Ah, neglect of duty po ba pa, na ma-red flag sa immigration?
Ma-red flag. Mm-hmm.
Government employee po ako dati, ngayon natanggal na ako, aalis na lang po ako ng bansa. Sana masagot po ito.
Uh, sa aking pagkakaalam, kapag ka-admin case lang ang nakasampa, hindi ito na ire-report sa Bureau of Immigration uh, para ikaw ay malagay sa listahan ng under monitoring.
Kasi nga admin case lang. Ang alam ko po na uh, nasasama sa listahan for monitoring ng uh, uh, B I D ay yung mga may kasong kriminal na nakasampa sa Fiscal's Office.
Halimbawa, Pogo. Mga ganyan.
Aha, yan. Kasi D O J po sila. Okay. Uh, yung pong fiscal under din sa D O J. Yung pong B I D under din sa D O J. Kaya po sila ay magkaka, magkaka, magkasama ng, ng uh, parang may connection po ang kanilang mga record. Pero wala po kong alam na yung admin case na dinidinig lamang dun sa ahensya ay nagiging dahilan para masama kayo sa listahan. Ngayon, assuming na nasama kayo doon sa listahan ng for monitoring, hindi rin po kayo mapipigilang lumabas ng bansa.
Ah, ganun.
Kasi ang pwede lamang pong pigilan na lumabas ng bansa ay yung mayroong hold departure order na inisyu ang husgado. So, husgado po ang mag-i-issue ng hold departure order. Yun po yung pangalawang listahan ng B I D. Pagka po kayo ay may hold departure order, para po kayo makalabas ng bansa, kinakailangan po ninyong humingi ng permiso doon sa husgado kung saan dinidinig ang inyong kaso. Pag binigyan po kayo ng husgado ng uh, pahintulot na lumabas ng bansa, uh, makaka, eh, dapat dala po ninyo yung order na yun ng husgado at pag sinita po kayo sa airport o sa pier, iyon po ang ibibigay ninyo na meron po akong pahintulot.
Yeah. Parang katulad yan nung, si, nung may kaso pa si Maria Ressa dito, di ba?
Mm-hmm.
Tapos nagkaroon siya ng imbitasyon sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Tapos she went through the proper procedure naman at na, uh, nagbigay siya ng patibay na siya ibabalik dito, kaya pinayagan siyang umalis.
Mm. Mm.
Pero attorney, ang ginagawa naman kasi ng iba ngayon, pag nararamdaman nilang mainit na sa kanila ang mata ng batas at ang Lady Justice ay nakaganon na yung kanyang piring, ay inuunahan na nila, umaalis na kagad sila.
Mm.
Mahahabol pa ba yun yung mga nakatakas ng ano?
Well, uh, uh, kapag sila kasi ay nasa ibang bansa at yung kaso ay nakapending pa lang, talagang mahihirapan tayo na ituloy yung kaso kung wala sila, lalo pa kung hindi na-arraign. Kasi pa, ba, bago magtuloy ang kaso, kinakailangan ma-arraign sa criminal uh, case yung akusado. Eh, pero kung wala na yung akusado, naka-eskapo na dahil uh, <laughs> naramdaman niya na mukhang dadakipin, di ba, kakasuhan na siya, talaga pong mahihirapan tayo na ibalik. Kaya lang, eh, meron po tayong tinatawag na extradition. Ayan. Parang hindi ba ba na meron tayo ngayong isang ine-extradite na dating politiko na nagtatago sa ibang bansa.
Yes. Yes.
Ayan.
Mm-hmm.
Pagka po natapos yung extradition na yon at na naipanalo ng ating mga law enforcers, ay dadakpin po yon sa ibang bansa. Ang dadakip po doon, pulis doon sa ibang bansa. Isasakay po sa eroplano yon at ipauuwiin sa Pilipinas. Nang sa ganon, ay harapin niya ang mga kaso dito sa Pilipinas. Pero kung kayo naman po ay hindi ganoon ang kategorya ng inyong kaso, pag wala po kayong hold departure order, ay makakaalis po kayo.
Oo, tapos tila yata pasas, pasusundo rin sa ating N B I. No, yung ating N B I pupunta ron.
Yes. Ay parang si Go.
Mm.
Si Mayor Go. Di ba? Nung siya ay pinabalik sa Pilipinas, ay nagpunta yung D I L G secretary doon sa Indonesia para sunduin.
Mm. Sunduin siya. At siya ay naging past tense, hindi na siya si Go, siya si Went. Ah, mga kaibigan, um, sa mga nag-text, ang bilis naman ng oras dito.
<laughs> Tapos na ba oras natin?
Oo, grabe. Pag ako nagdi-direct dito, kasi ako usually ang director dito, natatawa ako pag sinasabi ng mga host sila, Attorney Danicon, Attorney Gabi, ni Mare Yao, na ang bilis naman ng oras, ako sa loob ko, char.
Oo nga.
Pero ngayon that I'm seated here, ang bilis nga talaga ng oras.
Mm-hmm.
So sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page, abangan ninyo ang mga susunod pang episode.
Mabilis.
Baka ang tanong nyo na ang aming mapag-usapan kahit na wala ako rito dahil bumalik ako sa pagiging sex symbol.
<laughs>
But, ayan naman.
Sex symbol talaga.
<laughs> O, pasalamatan mo na yung ating mga viewers.
Ay, oo nga. Nako, maraming maraming salamat sa ating mga kababayan na sumubaybay sa ating palatuntunan sa YouTube Live, sa Facebook Live, at sa Cignal Channel one oh one. Doon po sa mga nag-text, kung hindi po namin nasagot yung mga pinadala niyong text ngayon, eh, nakapila po yan. At sa susunod na mga episodes namin, masasagot din po namin yan.
Ako po ang inyong lingkod, ang Sawsawera de Campanilla, Bibeth Orteza.
<laughs> At ito naman po si Danicon, Attorney Danicon, ang abogado de Campanilla. Hanggang sa muli po nating eh, pakabanata sa ito ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.